Patuloy na ipinapakita ng FPJ's Batang Quiapo kung bakit ito minamahal ng milyon-milyong manonood sa bawat episode. Sa episode 675, 1/3 na ipinalabas noong Setyembre 22, 2025, muling dinala ng kwento ang mga manonood sa sunod-sunod na matitinding eksena. Mula sa nakakagulat na aksyon, tensyong pampulitika, hanggang sa mga emosyonal na tagpo sa pamilya na may halong trahedya. Tunay na isa itong episode na puno ng sangkap para hindi mo maiwan ang panonood. Mula sa simula, agad kang ibinabato ng palabas sa isang eksena ng aksyon, putukan, habulan at kahanga-hangang stunt. Isang lalaki ang sumabak sa matinding barilan, tumalon sa mga bubungan at nakipagtagisan sa mga sasakyan at motorsiklo sa isang habulan na parabang eksena sa pelikula. Ang bawat pagliko, bawat bala, at bawat segundo ay puno ng tensyon na mapapahinto ang iyong paghinga. Kasabay nito, ipinakita ang kampanya ni Tanggol Montenegro para sa pagka-alkalde. Hindi na lamang siya nakikita bilang bayani ng Quiapo, kundi bilang kandidato na handang magdala ng pagbabago. Sa mga rally at parada, ramdam ang apoy ng suporta mula sa masa, sigawan, palakpakan, at tiwala ng taumbayan. Ngunit hindi maiwasang itanong ng manonood, sapat ba ang tiwalang ito upang talunin ang mga makapangyarihang puwersa sa likod ng politika na handang gumamit ng pera at impluwensya para kontrolin ang resulta? Sa ilalim ng kislap ng politika, ipinapasok ng episode ang mga alaala ng nakaraan. Sa mga flashback, muling lumilitaw ang mga sugat ng kahapon, mga away at hindi pagkakaunawaan na patuloy na bumabalot sa mga pangunahing tauhan. Paalala ito na ang nakaraan ay laging handang bumalik upang guluhin ang kasalukuyan. Hindi rin nakaligtaan ng episode ang usaping pamilya at damdamin. Sa isang tila payapang bahay, nagtipon ang ilang karakter para sa isang seryosong pag-uusap. Ramdam ang bigat ng tensyon, ngunit sa gitna nito ay may mga sandaling puno ng emosyon, pagmamahal, sakit at pagnanais ng proteksyon para sa mga mahal sa buhay. Dito makikita na sa kabila ng karahasan at politika, nananatili ang uhaw ng tao sa pagmamahal at pag-aaruga. Ngunit ang tunay na rurok ng episode ay ang malaking sunog. Umaalab ang apoy, nagtatakbuhan ang mga tao at nagsisigawan para sa tulong. Sa gitna ng kaguluhan, isang tauhan ang naglakas loob na pasukin ang apoy upang iligtas ang isang sanggol. Isa itong matinding tagpo na magpapatanong sa lahat. Maliligtas ba ang bata? O isa na namang trahedya ang magaganap? Kasunod nito, dumating ang pulis at medical team sa isa pang insidente. Isang lalaking sugatan ang agad isinakay sa ambulansya habang kumikislap ang mga sirena at humahalo sa gulo ng gabi. Sino siya? Ano ang nangyari sa kanya? At ano ang magiging kahinatnan ng kanyang sugat?
Iniwan ng palabas ang mga tanong na ito upang lalong mapukaw ang interes ng manonood. Pinakamalakas na aspeto ng episode na ito ay ang paghahalo ng iba't ibang linya ng kwento. Nariyan ang aksyong humahataw sa adrenaline, ang intriga ng politika, ang mga personal na trahedya, at ang mga emosyonal na eksena sa pamilya. Ang lahat ng ito ay nagbigay ng lalim at kulay, kaya't mas lalo pang nahuhumaling ang mga nanonood. Sa huli, ang episode 6675 1/3 ay hindi lamang isang karaniwang yugto. Isa itong salamin ng buhay kung saan nagtutunggali ang kabutihan at kasamaan, kung saan ang kapangyarihan at damdamin ay nagsasalpukan, at kung saan ang pagmamahal at sakripisyo ay patuloy na kumikislap kahit kahit sa gitna ng dilim. Pagkatapos panoorin, tiyak na magtatanong ang mga manonood, ano ang susunod na mangyayari? Kakayanin ba ni Tanggol ang mga lihim na kalaban sa politika? Magiging lakas ba ang mga trahedya o ito ba'y magdadala sa kanya at sa pamilya sa mas malalim na panganib? Isang bagay ang malinaw. Ang episode 635 ng FPJ's Batang Quiapo ay nagtagumpay sa paghawak ng atensyon ng lahat. Nakakakaba, nakakaantig, at tunay na kapanapanabik. Kung mahilig ka sa aksyon, drama at mga kwentong puno ng damdamin, ito ay isang episode na hindi dapat palampasin.